Isang mapagpalang araw po para sa inyong lahat. Ako nga po pala si Alexi Mel and welcome back to our three hundred sixty-five Daily Devotions with Pastor Russell Ocampo. And for today po, ipagpapatuloy po natin yung ating seminary edition, and for our topic po for today ay ano ang atonement at bakit mo dapat ito malaman? Or atonement. And for our scripture naman po, you can find it on Book of Hebrew, chapter nine, verses twenty, verse twenty-two. And basahin po natin yung kasabihan po dito sa talata. Indeed, under the law, almost everything is purified with blood. And without the shedding of blood, there is no forgiveness of sins. Sa Tagalog version naman po, sa katunayan, sa ilalim ng kautusan, halos lahat ng mga bagay ay nalilinis ng dugo. At kung walang pagdanak ng dugo, ay walang kat- kapatawaran ng mga kasalanan. And for our teachings naman po, number one po ay, Atonement unites God's love and justice. Um, ang pagtubos daw po ni Kristo ay nagpapakita po ng perpektong balanse ng pag-ibig at katarungan ng Diyos sa kanyang pag-ibig. Nais po niyang iligtas. Nais po niya tayong iligtas, ngunit bilang makatarungan Diyos, kailangan mabayaran ang kasalanan. Ang sakripisyo po ni Kristo ang nagdala ng pagkakasundo sa dalawang ito. And for the second teachings po ay, atonement is penal substitution. Ang pagtubos daw po ay pagbabayad po ni Kristo sa parusa ng ating mga kasalanan bilang, bilang ating ka-, kahalili. And sa halip po na tayo ang magdusa, siya ang tumanggap ng kaparusahan sa krus ng Kalbaryo. Kaya't nagkaroon po tayo ng pagkakataon na sa buhay ng walang hanggan. So, ito po ang ating diwa ng kanyang sakripisyo para po sa ating kaligtasan. And for our last teachings po, atonement takes away the wrath of God. Sa pamamagitan daw po ng sakripisyo ni Kristo, ang galit po ng Diyos laban sa kasalanan ay napawi. Ang kanyang dugo po ang naging paraan upang tayo po ay mapatawad at makalapit sa Diyos ng walang takot. And yung pagtubos po ni Kristo ay nagdala po ng kapayapaan sa pagitan natin at ng Diyos. And tayo naman po ay dadako po para sa ating mga applications. First po ay appreciate Jesus Christ today and forever. Uh, pasalamatan daw po natin na si Jesus araw-araw para sa kanyang dakilang sakripisyo. Ang kanyang pagtubos po ang dahilan kung bakit po tayo ay may buhay na walang hanggan at kaugnayan po sa Diyos. Gawin natin ito ang inspirasyon upang magpasalamat at sumamba sa Kanya.
And for our second, approach the throne of God with confidence. Um, lumapit tayo sa trono ng Diyos ng may pagtitiwala dahil ang kasalanan po natin ay napatawad na. Ang pagtubos po kasi ni Kristo ang nagbibigay sa atin ng lakas ng loob upang humingi po ng tulong, gabay, at biyaya po sa ating pang-araw-araw na buhay. And for our last application po, appeal to Jesus' blood when stricken by guilt. Um, kapag nadarama daw po natin ang bigat na ating kasalanan at pagkakasala, alalahanin daw po natin na ang dugo po ni Kristo na naglinis sa atin, sa halip na magkulong sa kahihiyan, ipagkatiwala po natin na, na ang mga kasalanan sa Kanya, sapagkat siya po ang nagbigay ng kapatawaran at kalayaan mula sa pagkakasala. Ay dito po nagtatapos yung ating devotion for today. Maraming salamat po sa pakikinig.